Magandang araw sa inyo, mga kasama. Gusto ko ipakilala sa inyo ang bago ninyong magiging katrabaho.
Hello, ako si Mariposa, ang bago niyong welder.
Parang may kakaiba sa kanya. Bakla kaya siya?
Oo nga, napansin ko rin. Pero mukha siyang babae. Bakit hindi na lang natin itanong para hindi na tayo nanghuhula?
May gusto ba kayong sabihin sa kanya?
Ah, sorry ma'am. Hindi po kasi namin alam kung paano siya babatiin.
Ah, transgender woman ako. Kaya okay sa akin ang tawaging miss, ma'am, o kahit ang pangalan ko na lang.
Sabi sa inyo, babae siya eh.
Babae si Mariposa.
Pero dati kayong lalaki?
Oo.
Hindi ba bakla ang tawag doon? Paano naiiba ang transgender?
Buti na itanong mo yan, Ronald. Dapat maliwanagan tayo tungkol sa mga ganitong bagay. Ang bakla o gay ay pwedeng lalaki o babaeng may emosyonal o pisikal na atraksyon sa parehong kasarian. Mariposa, gusto mo bang ipaliwanag ang ibig sabihin ng transgender?
Alam ko yan, Miss Marie. Ang transgender ay nabibilang sa gender identity. Ginagamit ang term na transgender kung ang pagkakakilanlan ng isang tao sa kanyang sarili ay iba sa kasariang ibinigay sa kanya o sex assigned at birth.
Gender? Sex? Ano bang pagkakaiba nun?
Ang sex o sex assigned at birth ay itinatakda ayon sa ating ari mula kapanganakan. Katulad ko, ang sex ko ay lalaki. At si Miss Marie naman ay babae. Samantalang ang gender ay itinakda ng lipunan, mga gawain, tradisyon, skills, at iba pang katangiang akma sa konsepto ng pagkababae at pagkalalaki.
Ah, tulad ko. Lalaki ang gender ko kasi sabi nila ang construction work para daw sa mga macho eh. <laughs>
Pero hindi lang panlalaki ang construction work. Gusto niyo ba ng additional knowledge? Pamilyar ba kayo sa SOGIE?
Ah, narinig ko na yan. Pero hindi ko naiintindihan. Ano po ba yun?
Ang SOGIE ay acronym para sa iba't ibang konseptong may kinalaman sa gender. Ang sexual orientation, gender identity at gender expression. Isa-isahin natin. Kanina sinabi ko ang kahulugan ng bakla o gay. Nabibilang ito sa konsepto ng sexual orientation. Ang sexual orientation ay tumutukoy sa kung paano nagkakagusto o naaakit ang isang tao ayon sa kanyang emotional, romantic o sexual na kagustuhan.
Kasali na rito ang pagiging heterosexual o straight at ang pagiging homosexual, bakla o tomboy.
Eh, yung gender identity po, ma'am.
Ang gender identity ay ang panloob at pansariling pagkakilala natin sa ating sarili. Tulad ng sinabi ni Mariposa kanina na siya ay isang
Transgender woman?
Transgender woman.
Ah, ganun pala yun.
Ganun pala yun.
Tas iba pa yung sa gender expression?
Ito naman ang paraan ng pagpapahayag ng ating gender. Pinapakita ito sa pamamagitan ng pangalan, pananamit, kilos, boses, physical characteristics, at pronoun. Pwedeng maging feminine, masculine o androgynous.
Ako, I prefer to be feminine. Yan ang aking gender expression. Kaya ganito ako manamit, kumilos, at magsalita. Pinanganak akong lalaki. Ito ang aking sex. Pero kinikilala ko ang sarili ko bilang babae. Ito naman ang aking gender. Nagkakagusto ako sa lalaki, kaya babae ang aking sexual orientation.
Mas naintindihan niyo na ba?
Medyo, pero may mga katanungan pa rin po kami.
Okay lang hindi niyo pa lubusang maintindihan sa ngayon. Ang importante ay tratuhin ninyo si Mariposa bilang kapwa manggagawa na may pantay na pag-unawa at paggalang sa isa't isa. Sa pamamagitan nito ay maiiwasan natin ang diskriminasyon.
Kailangan mas gawin pa nating gender-neutral workplace itong construction site natin. Tama, dapat nirerespeto natin ang lahat ng walang diskriminasyon at pang-aabuso anuman ang gender.
Yan nga ang isusulong ng SOGIE Bill.
Saka, hindi natin dapat isipin hindi kaya ni Mariposa yung mga ginagawa natin. Kasi, kaya nga siya nandito kasi skilled siya bilang welder. Di ba?
Tama, dapat walang gender stereotyping dahil maaaring sanhi ng diskriminasyon yan.
Ano bang iba't ibang klase ng diskriminasyon?
For example, hindi pantay ang pagtrato at pagbibigay ng sweldo sa isang tao dahil sa kanyang kasarian.
Naranasan ko na rin yan dati. Minsan, hindi patas ang nakukuha kong mga oportunidad. May na-experience nga ako na hindi ako na-hire dahil transgender ako. Kahit pa qualified naman ako sa trabaho.
Hindi lang yan basta discrimination, isa rin yung uri ng gender-based violence.
Ha? Violence na bang maituturing yon kahit walang pisikal na pananakit?
Oo naman, ang gender-based violence ay hindi lang tumutukoy sa physical, kundi sa psychological din na karahasan.
Ah, ganun ba? So dapat pala maingat tayo sa ating mga kilos at pananalita sa ibang tao.
Sa iba pang balita, isang lalaking construction worker ang natanggal sa trabaho dahil sa gender-based violence. Ayon sa mapagkakatiwalaang source, inireport ang construction worker ng kanyang kasamahang babae dahil sa malimit na paglapit nito sa kanya at pabirong paghawak sa kanyang buhok.
Hindi umano komportable ang babae sa kinikilos ng kanyang kasamahan. At dahil sa takot, madalas nang umabsent sa trabaho ang babae. Nagsagawa ng investigasyon ang kanilang kumpanya at napatunayang lumabag ang lalaking construction worker sa karapatang pantao ng kasamahang babae sa pagkakaroon ng ligtas at komportableng lugar sa trabaho. Nakitaan din ito ng paglabag sa pulisiya ng kumpanya ukol sa harassment na naging sanhi ng pagkatanggal niya sa trabaho.
Tulad ng nasa balita ngayon, makikita natin na madalas mangyari ito.
Meron po bang mga batas na nagpoprotekta sa atin laban sa gender-based violence?
Oo naman, Ronald. Halimbawa, yung sa karanasan ni Mariposa, maaaring maparusahan ang kumpanyang nag-discriminate sa kanya. Base sa criminal case for unjust vexation, sexual harassment, and Safe Spaces Act.
Salamat, Miss Marie. Ngayon, mas naintindihan na po namin at marami kaming natutunan.
Buti naman at nakatulong ako sa inyong maliwanagan ang inyong isip tungkol sa gender issues. Mariposa, may gusto ka rin bang idagdag?
Maliban sa SOGIE Bill, marami pang ibang batas na nagsusulong ng gender equality. Pero dapat sana mas mabigyan pa ng ngipin ang mga batas na ito. At ang SOGIE Bill, kapag naisabatas ito, dagdag proteksyon ito sa ating lahat against discrimination, stereotyping, at gender-based violence.
Pero mga kasama, kailangan natin simulan sa ating social circle ang pagrespeto anuman ang gender. Dito sa construction site, panatilihin natin itong ligtas at gender neutral. Tulad ng sabi ng signage natin.
Magandang realization yan, Juan.
Salamat po, Miss Marie. Marami po kaming natutunan at aalalahanin po namin ito. Ang galing mo talaga, Mariposa! Buti na lang kasama ka namin dito. Napapabilis itong trabaho natin.
Siyempre, transgender man ako, marami akong kayang gawin. Masaya ako dahil nabibigyang pansin ang kakayanan ko. Mas nagiging produktibo ako dahil alam kong tanggap ako rito. At ligtas ang workplace na ito para sa mga kagaya ko. Para sa
Para sa
Para sa ating
ating lahat.
ating lahat!
lahat.